Sana hindi ako mapaos kasi magmakata pa ako mamaya.
Sige, go.
Okay, shout out sa mga taga Visayas at Mindanao na hindi pa nakarating dito.
Shout out to.
Hintayin namin kayo bukas. Walang alisan. Shout out kay Saldico. Visayas at Mindanao, hintayin namin kayo bukas.
Sabihin mo muna, BBM side. Kaya mo. Yo!
Visayas at Mindanao,
Sino yung nasa harap? Sino yung nasa harap?
hihintayin namin kayo bukas. Walang uwian. Sa lahat ng mga tao dyan sa Maynila, sa iba't ibang panig ng Maynila, mag-abang na kayo sa kalsada, sabay-sabay tayo dyan.
Tawad kapatid.
Sino dito ang mga taga Manila? Nanonood ba kayo ng cellphone o TV lang ang pinapanood ninyo? Sa mga taga Manila dyan, i-mention at itag ang mga taga Manila dyan. Busina para sa against corruption. Lahat ng mga taga Manila dyan, pakitag, taga Manila. Sa iba't ibang sulok ng Maynila, pakitag, pakimension sa mga hindi pa nakapanood. Lumabas na kayo dyan sa inyong mga lugar dahil papunta na kami dyan. Papunta na kami dyan mamaya. Abangan nyo na kami dyan. Lumabas na kayong lahat dyan sa iba't ibang panig ng Maynila.
Huwag kayo mag-alala, guys.
Pakitag at mention at pakishare. Kasi may imamakata ako. Saka na ako magmakata pag marami ng viewers para sabay-sabay tayo makapanood. Magmamakata ako. Hintayin lang natin na umabot ng ilan bang viewers natin ngayon. Ilan yung viewers natin ngayon. Hintayin natin na dumami yung viewers saka tayo magmakata. Pakishare at paki-mention. Pakishare at mention.
Lagi tayong pinapanood.
Yung yun. Hindi, importante
Oh, sige, sige.
importante quality.
Hindi natatapos ang korupsyon kapag nasa loob lang ng bahay. Nasa na yung iba? Wala bang nagnanais sa inyo?
Hindi pwede ninakaw.
Ay, mga bata, okay mga BTC na naman yan sa ano yung...
Ibalik nila yan. Ibalik nila tayo.
Ayan. Sumasabay na sa sigaw yung mga
Payag pa kayo.
nasa sasakyan, sa mga nagbabiyahe, sumasabay na sa sigaw namin na Marcos resign. Yung mga nagbabiyahe, sumasabay na sa sigaw ng taong bayan na Marcos resign.
Halimbawa ako, marami sana akong gagawin para makatulong. Makatulong nila. Alam ko yan eh. Kung anong gagawin niya eh. Wala.
Okay, pakishare at mention. Pag dumami yung viewers natin, magmakata na ako. Sisimulan ko na yung makata ko. Para sabay-sabay tayo makapanood.
Ayun guys.
Paki-mention, paki-share. Pag marami na tayong viewers, magmakata na tayo. Okay, dagdagan pa natin yung viewers natin. Saka ako magmakata. Sige, i-share ninyo sa mga group.
Kasi ang
I-share sa mga group. At i-mention ninyo ang mga taga Maynila dito.
Ang totoo.
4 base, 4 base, 4 base mamaya alas 10 ng gabi, 4 base. Saan ka man napanig ng Maynila, sabay-sabay mamayang alas 10 papuntang 4 base. 4 base, 4 base. Makati, Makati, 4 base daw sa Makati. Sa Makati daw yung 4 base.
Si Ramos.
Ha? Oh, alas 10 yung sa 4 base.
Si Sir Ramos, may ano siya dito. Di ba? Hindi siya nagpapakita yung mukha niya.
Ah, hindi yan pwede na hindi matuloy kasi na-announce na.
Eh, ano tayo bakla?
Tuloy yan.
Hindi pwede mag-declare ng martial law. Kasi yan lang yung ano nila eh. Hahanap sila ng ano na magulo para ma-declare martial law. Kasi ihalo yan ng little flag kasi walang barato kasi hulihin tayo lahat. Ang unang huhulihin ito, mga frontliners. Tayo, lahat ng Ano yan na? Papayag ba tayo niyan, guys? Uunahan tayo ng huli?
4 base, 4 base, 4 base.
Papayag!
4 base, mamayang alas 10. 4 base, 4 base.
Matulungan yung ibang
Lumabas lahat dahil wala na tong atrasan. 4 base, 4 base, 4 base. Mamayang alas 10. 4 base, 4 base, 4 base. Sabay-sabay tayo, mamayang alas 10. 4 base, 4 base, 4 base. Sa 4 base ako mag, speech. Kasi kailangan dun sa 4 base, maraming tao dun. Sa 4 base.
Ang pangalawa, mag-produce tayo ng mobilization. Mobilization naman,
Hindi nag-online ah.
mag-away-away, meron
4 base, 4 base, 4 base.
struggle for struggle na yun yung strategy nila para makagulo.
Bilyon ninakaw ni Marcos.
Ha? Kaya magkaintindihan muna tayo. Hindi na ito yes. Sinabi ko, away. Imagine mo! Kung ka magkailangan, hindi na mo awang sa mga away. Pero hindi mo yan titignan. Ang titignan mo, sinong nandito?
Hindi tayo magpapauto.
Di ba tayo?
Hindi tayo mga mangmang. Nung bumaha, hindi niya alam na walang flood control. Ilang beses bumaha. Tapos, ngayon lang siya magkunyari na mag-imbestiga na nandyan na si Marcoleta. Tatanggalin din pala
Okay? Yun yung may mga kanya, hindi na tayo.
para hindi malata. Oy. Nakareda, ba't tumatakbo?
Kasi meron sila
4 bis BGC Taguig yung Lods. Halaka, nililigaw tayo. 4 bis BGC Taguig. Buendia, nililigaw tayo.
hindi na daw gagawin ng
4 base. Di baka marami ang 4 base. 4 base.
Kaso lang maraming gate.
Ba't may sa Taguig daw? Oh, dikit yung Taguig sa Makati? Ha?
Dikit raman na.
Ang Taguig at Makati? Oh, ngayon ko lang nalaman.
Dikit na.
So magkatabi lang ang Taguig at ang Makati. So malaki yung 4 base.
Malaki, malaki na.
Ah. So magkarugtong na yung 4, yung ano, may gate sa, pero ano na siya, isa lang siya. So sobrang laki pala ng 4 base. Ah, grabe.
Time na nagapuyo niya.
Natin ang hearing ay
Ay hindi pala basta-basta punuin yung 4 base kasi ano, malaki yung 4 base.
pinagsak na yung Senado yung
Nakadikit pala yung Makati at Taguig.
nakasalalay sa ito nandito.
Magkadugtong sa 4 base.
Nakasalalay sa atin. Kaya huwag tayong titigil. Mahal ko.
4 base. 4 base.
Kasi ang pagbabago ng sa buhay ko at kuko.
Hindi nyo siguro naririnig yung salita dito kasi naka-mic to. Naka-focus lang sa akin yung boses. Hindi ko muna masyado lakasan. Yan. Yan, busina para sa anti-corruption.
Marami. Hindi lang yung mga kadugo ko, kundi kadugo ko rin. Kakilala ko rin. Nagbuwis ng buhay. Para masunog ang
Kung si Emilio Jacinto ang utak ng Katipunan, si Apolinario Mabini ang utak ng Himagsikan, si Bongbong Marcos naman ang utak ng korupsyon.
revolution, guys. Or sa Oh. Hindi
Nakaraang budget, bilyon-bilyon inapprove niya. Ilang bisis ba bumaha? Sinasabi niya lang na may flood control kahit wala. Tapos,
pwede
imposibleng hindi niya alam. Ngayong taon, trilyon naman ang inapprove kahit alam niya na walang flood control. Sino ang maniniwala? Sino ang magpapauto na hindi kasabwat? Mangmang lang ang magpapauto.
Kung ang government mismo magulo.
Mag-ready na kayo, 4 base, 4 base, 4 base mamaya, mga alas 10, 4 base. Sabay-sabay papuntang 4 base, alas 10.
Nandito na tayo, malapit na tayo magwagi. Kasi nasa na tayo eh. Dalawang EDSA Revolution, nandun ako eh.
Sound check, sound check. Pilipinas.
Ano na? Okay guys ha. Sige. Thank you. Mamaya, sige. Huwag kayong susuko guys ha. Okay, kasi nandito na tayo eh. Sige, bye-bye. Love you all.
Okay, maraming maraming salamat po. Ma'am Luli Bayan. Okay, balikan natin.